Kabilang sa natuwa sa desisyon ng Korte Suprema ang mga Senator-judge na sina Senator Bato Dela Rosa at Imee Marcos. Sabi ni Bato, Holy Spirit na ang gumalaw sa desisyon ng S C. Narito ang aking report. Napa-hallelujah si Senator Bato Dela Rosa sa naging desisyon ng Korte Suprema na ideklarang unconstitutional ang articles of impeachment laban kay Vice President Sara Duterte. Anya, natalo ng Holy Spirit ang pwersa ng kasamaan. Para naman sa isa pang kakampi ng Vice Presidente sa Senado na si Senator Imee Marcos, tila tapos na ang laban. Galangin na lang daw ang desisyon ng S C, awat na sa politika at atupagin na ang trabaho. Pati ang isa sa mga petitioner sa si Attorney Israel Torreon, ikinatuwa ang desisyon. Tagumpay daw ito ng taong bayan. Pero si Senator Risa Hontiveros, dismayado. Isa raw sa pinagtataka ng senadora ay kung paano nalabag ang one-year bar rule gayong isang impeachment case lang naman ang iniakyat sa Senado. Naniniwala naman daw si Senator Bam Aquino, dapat ituloy ang paglilitis.
Handa na kaming dinggin ang lahat ng ebidensya para makapagdesisyon ng patas bilang mga hukom, kaya dapat ituloy na to, ituloy na yung impeachment trial.
Tingin naman ni Senador Joel Villanueva, desisyon pa rin ng mayorya ang dapat manaig. Dapat daw pag-usapan ito ng mga senator-judge sa loob ng impeachment court at magdesisyon sa tatakbuhin ng impeachment complaint.
Will the uh, impeachment court submit to the uh, decision of the Supreme Court? Nangyari na yan nung uh, time ng impeachment ni former Chief Justice Corona. So, ganun din yan, the same thing.
Pero si Senator Tito Sotto gustong marinig ang sasabihin ng mga taga-kamara.
Merong nag-a-advise sa akin na pwede raw namin i-disregard, pwede i-disregard ng Senate yung Supreme Court decision because it uh, tramples over the work of the Senate na kahiwalay. Separate body kami.
Idinaan naman sa indignation rally ng grupong ito ang pagkadismaya sa naging desisyon ng Korte Suprema.
Pag walang trial, walang due process. At ang mas mapait dito, ang pinagkaitan ng due process ay yung taong bayan.
Ang basa naman ni News five resident political commentator Ronald Llamas, tila may hinabol na deadline ang naging desisyon ng Korte Suprema.
It wasn't entirely unexpected. More than two weeks ago, lumalabas na yung balita na yan. Dahil sa Lunes ay magkakaroon ng SONA. Sa Lunes ay officially magbubukas yung twelve uh, Congress ng Senado mm-hmm. na pwedeng pagbotohan yung uh, impeachment na ipinasa sa kanila ng nineteenth Congress.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.